Okay, welcome mga kalakad. Niata karon sa lugar nga dunay nag kopras o naglugit dahil tungod kay gilandaman niya, dali lang kayo ang trabaho nining ako ang alalay, ako ang amigo o ako ang silingan, akong kauban sa among tigom sa simbahan. Okay? Mga kalakaw nining orasa, mga kalakad na kalakad ning orasa, 3 minutos or 3 minutes na lang para mag alas 8. So niya karon ako siyang video niyo nakita na nara sa likuran, naglugit siya. Ug ako siyang istoryahon karon, istorya mi sa iyang kasinitian, ingon nga sa nakita nako sa iyang nagtrabaho diri, ako nakita nga hilabihan siya kapaspas. Paspas gyud ba, mga kalakad? Dili siya ingon nga kuan kay pila lang ni kaadlaw nakahimo siya gagamay nga pugon niya, ay siya ay nagtrabaho ni tanan og siguro dili ko kasiguro kung unsa kadaghanon ni, di man gid mo as in nga daghan, pero at least may kuan siya mo trabaho, mga kalakad, paspas gyud. So karon ako siyang i-focus una ang kaning makita ninyo nga niya siya nagtrabaho na sayo. Ambot kong namahaw na baka ni kay duol-duol ra man pud ni sa balay, sa among mga balay. Okay, ako siyang focus na mga mao ni, mga kalakad, ang iyang trabaho. Maghapon pa lang ni isugda niya og file diri niya, gahapon pa sad niya iyang gibutangan og iyan ning gi-file ning mga lubi nga iyan ang nabuak gikan sa iyang pagbunot, paghakot, pagsaka, pagbunot, pagsaka, paghakot, pagbunot. Mao ni siya. Walang pila ka adlaw ra siguro ni, mga kalakad. Duha na, boy?
Oh, Duha.
Duha na kadlaw? Way labot atong Domingo sa hapon no, kay wala man ka magkuan.
Oh.
Oh, so inana siya, mga kalakad, duha pa ka adlaw ang gihimo ni Buboy niini. Karon naglugit na siya magdangdang. Unya siguro iyan na ning dangdangon og tingali kung itugot ni Lord dito sa <laughs> ugma, iyan na ning ma dispatchar dito sa downtown sa Davao. So mao na siya karon og mao na ni ang iyang trabaho, nakita nato oh, nga unsa na linugit na. Unya makita ninyo, mga kalakad, nga ta kuyaw gyud siya magtrabaho. Tanaw ra gud ninyo, ambot kung namahaw na ba ni siya karon. Boy, namahaw ka na?
Ha?
Uman na.
Oh, sayo ka kay mikaon?
Mm.
Okay. Ah, unsa man <laughs> basig gahapon giingnan ta ka nga habit sa balay kung makasuroy ka.
Kay dugay ko ni uli.
Gabi na?
Mm.
Ah, okay. So wala ningon na si imong auntie nga siguro di ni diretso na tog uli basig kapoy, kapoy. Ah, ako magud oh, akong sulti pod sa akong commander nga kuan man gud kanang unsa kanang unsa ni siya ba kanang <laughs> nagpaspas kay naabi na siya trabaho sa construction. So anang istorya. So mga kalad nga na siya atong pangtan-on ang kagikanan ni Boboy o unsa ba gyud siya kadugay o ka-eksperto may tungod aning unsa niya kanang trabaho ah. Pres niya ni o kani lugitono ni kagapon lang niya gi unsa gi pugon, gi initan, gi file diha. Boy, unsa to apelyido gani nimo?
Lumindog.
Lumindog. Okay, ana mga kalakad, Lumindog ni siya. Ah, unsa gyud ka taga didto jud ka sa Kabura, no?
Oh, sa Kaburan.
Okay, anya unsa kay tong inyong barangay?
Kuan, Bayon.
At Tabayon tong imo dili Karahayan?
Oh.
Tabayon murag si Jubito diha ba o Si Jubito?
Adiha sa Tabayon. Oo.
Okay la di nimo na daan.
Kaila daan eh.
Ah, okay. So, kailan man mo daan Jubito? Jubito, una ay kaduha ng kauban ako sa pagtrabaho na mo dito sa may Bago Galera sa unsa sa katong Kanhi Illuminada Farms o siya ay kauban ako sa trabaho. Ikaduha na, una si Omar. Si Omar, ang apelyido gani ni Omar, unsa ganito?
Tunan.
Tunan. Ah, si Omar Tunan, magbayaw na sila. Kay ang so ni Jubito nga si Milen, manghod ni Jubito, na asawa ni Omar o si Omar mismo nakauban ko na dito. Then misunod si Jubito. Unya, kini si Buboy, mga kalakad, awahin na ni nakita na ko nagkauban gapon mi ni sa construction sa riprap. So mao na siya nakailan ako og wa ko masayod, di pa kayo ko sito nga may di din siya mosakas lubi, ma siya mokupras, paspas siya mo trabaho sa diretsong istorya, mga kalakad. So mao na siya. Ang akong masulti og ang tinuod gani nimong pangalan, boy?
Boboy.
Buboy, adi Buboy lang, wala la ingon lain.
Ah, si Rini Boy ang pangalan ako sa
Ah, okay, Rini Boy gyud niya. Dayon Buboy ang angga. Okay. Naa naman kano, naa man si Rinabil, mao di nga pareha mo. Ah, ri kayo. Si Rinabil, duhay inyong anak, di ba? Ah, nag-eskwela man silang imong kamagulangan, no, babae polos man ning imong mga anak, mga kalakad. Eskwela man, no.
Eskwela.
Okay, unya. Okay, mao na siya.
Pila gani ka tuig ng inyong pagkaminyo?
Ana napulo.
Ha, dugay na.
Madugay na.
Kana ra gyud si Rinabel, dili ka pres ng uban akong ibawaan nga nagpuli-puli.
Lay, kana ra.
Ah, di ay. So kung 10 years unya, ang edad sa imong kamagulangan mga 8 pa man siguro na.
Wana.
Gis, ha?
Nuibe.
Ah, tama gyud na kay 10 years naman man no. Sige, sige. Mao na ang kalakad niya na diri nag-eskwela sa among barangay kay niya man siya diri nagpuyo na karon. So ani ang sugilanon siya ang kinabuhi, ang iya istorya, sa construction man gyud siya. Ako lang gihangyo nga atimanon ang lubi, naghangyo ko sa iya ha. Kay diri siya manggoy nagsaka na niining mga lubi diri nga kuan, naghangyo ko ang ipatiman pod ang unsa. So mao na mga kalakad, siya ang nag-atiman sa mga lubi diri. O ako say nagrekomenda niya sa mga tag-iya para mahibaw-an ninyo. Nga siya ako ang nagrekomenda sa mga tag-iya diri. Parehas ni retired Maestro Piping Cortez. So mao na ang nailhan siya maayo na kaya ang pagkamaayo mo saka sa lubi. So mga kalakad, tingali o unsa pay uban. Pila gani mo magsuon na, boy?
Upat.
Ha? Upat lang.
Oo.
O baba ikaw kasi kamugangan ikaw.
Ilang manghuran ko.
Ah, napampapam ka man nimo?
Mama na lang na ah.
So ang papa nimo wala.
Papa wala na.
Ah, okay. Ah, sa kaburan man gyud sila ang tulo karon no, niya na diri sa Davao sad.
<coughs> Na sa Davao ang isa ka babae.
Ah, okay.
Ang duha dito.
So bali duha mong niya diri ron sa Davao, Duha pod sila dito.
Duha po sila dito.
Okay. Ah, naa gyud boy kay unsa man kani hanas man ka ining trabaho, naa sa diay kay mismo kalubian dito gyud, muta na lang.
Naa pero gamay lang.
Ah, pareha ini o daga dako pa ani?
Murag dako-dako ani pero prendado.
Ah, sige sige. Dako, mahal sad ang prinda, mga prinda dito kay murag sa dungog nako kay Jobito prindado, kang Omar, prindado ba sad ang kang Omar?
Oo.
Ah, mo di nagi ko ninyo dito pero prinda jud.
Prenda ang kuan.
So unsa may lukat ana, tagpila ka tuig?
Wala siya na napulo.
Uy, dugaya god.
Dugay eh. Tukat pagkamatay sa akong papa.
Ah, dako sad ang pagkaprinda na, mo na lang.
Tinta. Tinta mil.
Oh, nya pila na ka tuig nang nag lagbay?
Lima.
Ano?
Apay lima.
Kadako. Sa si tinta ninyo siguro pilo-pilo na. Ang ganansya, di ba?
Oo.
Pero wa tay mahimo kay mo may kasabutan.
Oy, kasabutan.
Ah, so kasabot naman ta ana. <clears throat> Unya Unsa may mga hunahuna nimo kay asa may maayo gyud sa pangita nga makakwarta jud ka, makagunit ka nga dili gyud ingon ana para sa naisgutan dito bisan si unsa si Omar, si Jubito, akong gipangutana nga ang pangwarta dito dili gyud ingon pareha diri sa Davao.
Dili.
Ang okay ra dito daw, tinuod ba na nga kung panagat pangisda ay wala kay problema sa isda? Tinuod na?
Tinuod oy.
Ah, ikaw, so sa imong palabihon dinhi o sa Davao ang panginabuhi?
Oh, mas okay man diri kay adlaw-adlaw makakwarta ka.
Ah, okay. Tama tama jud na maayo gid ka sa imong mga desisyon ba kay diri man gud gawas nga inon lang nato high end bisan ang mga eskwelaan, dagko kay ng universidad sa Davao niya. Kung itugot man sa ni Lord diya nga makapundar mga bata, makahuman gid og college kanang ditan inana ba.
Oh.
So mao na siya, maayo ang inyong desisyon ni Rinabel. Actually, mga kalakad, si Rinabel ako sang kaila kay sa ako nang nasulti. Si Rinabel ang asawa nini. O kini sila, mga kalakad, presentar lang nako. Kay uban man mi sa among tigom sa pagsimba. Unsa ni sila? Naga halad ni sila mga awit sa Ginoo nga silang duha gyud nga mag-asawa. Wa jud kay maingon nga dili ang usa o usa lang ang bana lang usa, silang duha. So maayo silang mga gasa o ako silang pasalamatan kay sa ini nga mga niini nga mga klaseng trabaho <clears throat> talagsaran ning tao nga raon. Actually, mga kalakad, ultian ta mo, akong isulti ninyo pabalo nga siya naginahinan ni kamao sa skill sa pagkamason. So mao na siya, mga kalakad, og asa gihapon ako maingon ninyo nga pag maagi mo sa akong kuan. Aw, ikaw boy, wa kay masulti? Unsa may masulti nimo alang ni kayo nya? Makita nimo ni sa imo ang cellphone. Wala kay shout out dito imong kinsa may naa dito nga ino nimo i-subscribe ang ako ang YouTube channel Walking Brother para kung unsay mga updated nga atong himuon, magsige patag sa mga katigulangan pa Kulo Kabildo, ila sa kang makita dito nga naa na sa National TV. Unsa man? Shout out nimo ang mga pangalan, sige, sige. Ingon nimo shout out, gitimbaya nako, yun na, timbaya or shout out kay unsa imong igsoon.
Wala Sa Wala sa.
Ha? Ah, di ka musulti?
Wala, di sa.
<laughs> Di ka na makita, makita man gyud kanila kung pag-upload ini, way siguro kung ilang makita sa Facebook ang kan kay ginaunsa ko ni sa Facebook ba? Gawas sa channel ko, i-share ko ni link dito. Makita ni siya.
Ah, pwede man kuan nimo.
Okay, po mo man ginang trabaho nako kay nagngita man ko. <laughs> So wala kay singgit na?
Wala na. Kira.
Ah, okay. Unya tanaw nimo ni ha. So mga kalakad mao na siya. Ah, ako nang humanon ang among mga istorya og dili po nako disturbon si Boy Boy Boboy kay tanaw ra gud ang iyang klase sa lihok oh. Tanaw niyo mga kalakad oh. Sabihang paspasa jud. So ako humanon og sa gyapon akong imbitasyon para kaninyo mga kalakad na kung moagi man mo sa akong YouTube channel, oh, shout out bay. Shout out sa mga ano subscriber ko na wala ko napanganlan. Wala ko o nga ako'y mga bagong subscriber na pod. Salamat kay sa inyo di ta mo hinganlan og mag-update mo sa ako ang mga videos. Ah, salamat gyud sa inyo. Di na ako mahingalan. Next time pag maunsa na ko ang inyong ngalan, kuhaon nako balik-balik ko mo pag shout out kay agig pagpasalamat. Okay, hangtod sunod. Paki-subscribe lang sa YouTube channel ni Walking Brother. Walking Brother Kalakad. So, salamat kayo.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.